Obserbaran niyo yung running ampere ng compressor. Hindi magkaparehas. Pero same lang ang laki ng mga compressor na to. Isa lang ibig sabihin nito. Tingnan niyo yung running ampere ng compressor number 1, compressor number 2. Hindi sila magkaparehas, pero same ang laki ng mga compressor na to. So isa lang ibig sabihin yan, undercharge yan.
So ito yung technique ko guys, para malaman natin na undercharge yung system or yung aircon unit natin. Kanina, nung kumuha ako ng running ampere nitong compressor na to, 48 lang. Tapos itong dalawang compressor, dahil tatlong compressor to, 52, 53 yung running ampere. So ngayon, alam natin na undercharge dahil bumaba yung running ampere ng compressor. Kaya kinuha natin ng gauge manifold o kinabit natin yung gauge manifold natin. Kanina is 45 running suction pressure. So ngayon nagkarga tayo, ayan. Diba? 57. So 57 na yung karga natin. So na-recognize ko guys na undercharge siya dahil alam naman natin yung running ampere ng mga compressor eh. So tulad nito, tatlong compressor na parehas ang laki. So ito, tingnan nyo, 55. Ito siya, 52. So ito yung isang nakaseries dun sa isa. So yan, 52 din. So parehas lang sila ng running ampere nitong nakahiwalay na system. So yan o, 52. So kanina 48 lang, kaya na-recognize ko na undercharge yung system natin. Kaya nagkarga tayo. So para hindi na tayo magkabit, magkabit ng gauge manifold tuwing magche-check tayo, dito tayo sa running ampere magbabase. Tulad nito, na-recognize ko na undercharge siya dahil 48 lang yung running ampere niya. Hindi katulad yung dalawa na 52, 53 yung running ampere. Kaya kinabitan natin ng gauge manifold. So ayan, na-recognize natin na undercharge siya. 45 lang yung suction pressure niya. Okay? So ganyan lang diskarte guys para hindi tayo magkabit ng kabit ng gauge manifold sa system. Okay?